Hi guys! Nandito nga pala kami sa tita ng anak ko na matagal na niyang hindi nakita. Mantakin mo, four years hindi sila nagkita kaya ngayon lang talaga kami nakapasyal. Bukod kasi sa busy, wala pang pamasahe. At dahil galing kami sa papa niya pinasyala namin, nilubos-lubos na namin ang pagpunta pati sa tita niya. Dito rin kasi kami nakatira dati guys. At ang sabi ng anak ko, naalala pa rin daw niya na dito kami nakatira sa lugar na to. At ayan, ang bait ng tita niya. Asikasong asikaso kami. Welcome pa rin kami kahit hiwalay na kami ng asawa ko. Ito lang kagandahan sa kanila guys. Nagka-problema man kami ng asawa ko, hiwalay man kami. Walang nakikialam na kamag-anakan. Okay pa rin kami sa mga kamag-anakan ng asawa ko guys. Hindi kasi sila konsentidor sa asawa ko. Kaya kahit ilang taon na kami hiwalay ng asawa ko, okay pa rin kami ng mga kamag-anakan niya. Ito yung bahay nila guys. Simple man ang bahay nila, pero tao sila makiharap. Hindi kagaya ng iba na pag magka-problema ang mag-asawa, pati sila kakalabanin ka na rin. Kaya saludo talaga ako sa mga kamag-anak ng ex-husband ko. May pagkukulang man ang ex-husband ko, bawi naman ako sa mga kamag-anakan niya. Bukod sa hindi matapobre, hindi pa sila judgmental. Hindi sila nakikialam kung ano nakaraan mo at ano ka. Kahit isang kahig isang tuka kami, tinuturing pa rin kami na tao. Hindi man kami naging forever ng ex-husband ko. Pasalamat pa rin ako na kilala ko siya. Ayan ang kapatid ng ex-husband ko. Pasalamat pa rin ako sa ex-husband ko. Kundi dahil sa kanya, hindi ko makikilala mga kamag-anakan niya. Okay pa rin kami. Welcome pa rin kami. At dahil ginabi na kami, kailangan na namin umalis. Thank you for watching guys. See you next video. Bye!